Boom. Ba't late ka? Ba't late? Ikaw late.
Sige no.
Late ka?
Ay, tigilan mo ako. Ang tagal-tagal pinaghintay.
Ah, guys, late.
Tara na.
Ah, anong oras ba ang call time natin?
Ito talaga.
Oh, andito na ako kanina to eh.
So, <laughs> sige na mo.
Kakatapos na ng work mo? Ha? Kakatapos lang.
Oo na nga. Halika na.
Ba't ba? Saan ba tayo? Saan ba tayo? Alam mo saan tayo?
Ano ba tayo?
Di mo alam? <laughs> Sige, tayo na lang maghanap na saan tayo pupunta. Sige, tara na. Okay, guys, andito na kami. Dinala ko siya dito sa Eskinita Lane kasi stress na siya eh. Diba? Stress ka na? Di siya makapagsalita. Tanggalin mo muna. Ay, ano, tanggalin mo tayo. Hawakan mo, hawakan mo. Di siya makapagsalita. Ano ha? Naka-anak mo pa. <laughs> Makatanggal yung ulo.
Aray! Hindi ko kaya tinanggal.
Oh, di ba? Ano yung... Kamusta yung work mo pala kanina?
Okay lang.
Ha?
Okay lang. Ito ang kasagutan.
<laughs> Nakita ko kasi stress na siya, tsaka, ano yun? Ano na eh, kailangan niya na magpaganda. Ay, hindi na pala kailangan nun. Pero ano, kailangan natin dagdagan yung ganda niya. Diba? Miss. Hi, miss. Fuck. Hindi ko alam, ba't siya dinala dito? Ang ganda niya na eh. Ako magdadala nito.
May bomba yan.
Yung phone na lang yung hawakan.
Bomba yan, be.
Bomba? Fuck. Tagal!
Ano?
Ah, doon kami pupunta guys ah. Yan. Eskinita Lane. Yan.
Tara na din.
So, kailangan <clears throat> niya mag-restart? Mag-refresh. Ah.
Hi, guys!
So, nakita kami. So, guys, malapit na kami. Kamusta naman kayo? Kasi, ano eh, 7 days kami hindi nag-upload. Tapos kung ano-ano na sinasabi nyo, ano iniisip nyo sa amin?
So, hindi! Hindi!
Ano akala nyo?
<laughs> Okay kami, guys.
Ha?
Okay na, okay kami.
Okay na okay kami ba?
Okay kami, guys.
Saan na ba tayo? Ay, ito, dito na kami. Okay, pasok na kami dito. Wait lang. Ha?
Hindi ako.
Ba't naiiyak akong bahala sa'yo? Kailan ba kita pinabayaan?
Kahit ako, sir, oh. Tignan mo. Kahit si sir, oh. Tignan mo. Sir, kasama, sir.
Ang pretty. Wait lang.
Oh, diba? Wait lang.
Ko.
Oh. Sabi ni sir, ang pretty daw talaga ni ma'am. Kahit ako eh. Hindi ba ako paniwala? <laughs> Ayan. Mag-relax daw muna siya. Hindi na daw muna siya magtitinda ng siopao. Wala muna siopao ngayon ha. Sarado muna ang siopao. <laughs> Ano? Andito siya ngayon. So, walang siopao ngayon. Okay, sara nyo lahat ng 7-Eleven. Joke lang.
<laughs>
So, hello guys. Update lang ngayon.
So, ano ba?
7 days tayo hindi nag-upload, di ba?
Yeah.
O, 7 days kami nawala. Tapos, 7 days na yon. Ay, hindi. Hindi naman 7 days ata. Basta almost 1 week.
Oo, almost.
Diba? So, ang dami niya na iniisip. Kesyo na busted daw, ano? Na busted, tapos na friend zone, tapos hindi, ano yun?
Oo. Friend zone, ganon.
Basta ang dami niyo sinasabi sa amin. Eh, okay, sabi ko nga sa inyo, okay na okay kami niya. Okay.
Gusto niyo ano? Ay.
Alam mo gusto niyo, makita. Okay na okay kami. So, pinili talaga namin maging magkaibigan. Na lang, kasi syempre, after ng ilang taon, no, di ba? Hindi pwedeng ma-pressure kami. Tapos, ipilit namin yung gusto niyo makita.
4 years yun, guys. 4 years.
4 na taon yun, lumipas.
Simula ano, 2021? Diba? <laughs>
So, di ba, pinili namin maging magkaibigan na lang as of now. Di malay nyo naman, di ba? Eh kasi parehas naman namin nararamdaman yun eh. So, malay nyo, after 5 years, 10 years, di ba, magtagpo kami ulit, di ba? Mas magkatuluyan kami. <laughs> Magkatuluyan kami, di ba? So, lahat, wag muna natin i-pressure, wag muna tayo magmadali kung ano yung mga iniisip natin. Enjoy lang natin kasi kami, nag-enjoy kami magkasama. Magbabanding pa rin kami sa susunod na mga video namin.
Makikita nyo kami, magkasama pa rin kami. Nagsasama. Makikita nyo kami.
Makikita nyo kami magkasama na sa kailan. <laughs>
<laughs>
Yun, kasi request nyo, siyempre. Mahal na mahal namin kayo.
Ayan na. Sama na ulit kami para to make sure na clear sa inyo, okay kami. Okay kami talaga. Ha?
Home sim!
Kasi mag-aano kami ngayon?
Ayun na.
We're here.
Eskinita Lane. Pag yan, naging model ng Eskinita Lane, sinasabi ko sa'yo.
Maganda.
<laughs> Pasok naman siya eh. Dahil dito kami sa ano. Sa, di ko alam saan to eh. Ayo, bawal sabihin. Dito siya sa ano, sa road ng Panaig. Tapos ito, bayan ng 13. So, nasa 13 Martires siya. Likod nito, Notre Dame School.
Ang ganda guys.
<laughs> Wala na, nahiya na ako.
Wala na. Makakapasok na namin pawis na pawis. Oo. Ano, punasan natin yan guys kasi ano, ayan. Punasan natin ha. Baka kasi yung ano, yung alaga natin, di ba? Kailangan natin alagaan yan. Kaya natin pawis. Casual.
Facial po ba, Fila?
Ayan na siya. Ma'am, masakit po ba yan?
Hindi naman po.
Hindi naman po.
Masakit yung
Ay. <laughs> Kung masakit po ano ah, wag na lang. Ano kasi ayoko po kasi nasasaktan yun eh. Ayoko po masaktan yun. Inaalagaan ko po yan eh. Yung masakit po, wag na lang po. Okay ka lang ba? Baka masaktan ka.
Namumula siya eh.
Baka masaktan ka ha. <laughs>
Tumaas mo yung kamay, natatakot ka. Namumula siya eh.
Relax lang. Relax ka lang ha. Ito lang ako para sa'yo.
Parang namang ano yan dyan, te.
<laughs>
Hindi tayo.
Okay lang. Okay ka lang? Kinakabahan. Oh, naririnig yung... Hindi naman siya masakit. Hindi siya masakit. Sakto lang. Kinabitan na siya para magka-powers na siya. Hindi siya antokin sa trabaho, gano'n. <laughs>
Picture ko pa po kayo.
Sige, picture niyo po. Ayan. Nasaktan ka ba? Awayin nga natin tumurok sa'yo. <laughs>
<laughs> Oo, naman dito.
Ayan, okay na siya.
Masakit.
Nasasaktan.
Nagsishave ka, ma'am, or
Okay na kami guys.
Minsan, ano, minsan shave, minsan ano,
Ito. Siya na nagpagluta tapos yung tigang paaraw.
Last wax po, baby nung next nakaraang month po.
Nakaraan? Tapos yung shave niyo.
Ayan, thank you guys. Ma'am, thank you po.
Yung shave niyo po.
Kahapon po.
Pero may hair nag-shave kayo.
Guys, Kanita Lane guys. Oh.
Dito na tayo. <laughs>
Tapos ka na? Ano yung pinagawa mo yung mukha? Parang wala namang ginawa dyan eh. Yun pa rin naman yan eh. <laughs>
Sana po si sir.
Ayan. Kuya, ano yan?
7-Eleven.
LSS na siya. Ito, siopao. Oh, meron na kami siopao side.
The shop of burger ata yun.
Ano ba yun? Ganon.
Ay, siopao ba yan?
Iba na yung burger. Ngayon, nasa, ano na tapos na yun. Siopao. Paano? Shala. Okay ka na? Enjoy ka? Enjoy ka?
Nakita ko rin yun eh.
Saan kaya ulit? Saan naman ng next na namin trip? Susunod. Thank you, Eskinita Lane. Ayan.
So much.
Thank you po. And, hindi pa ako tapos. Meron pa akong dadalhin pa kita.
Ano ba?
Sa kung saan, yeah, meron pa akong,
Tara. Payapa. Ay.
meron pa akong surprise sa. Ano kaya yun?
What's that?
<laughs> Guys,
Why may litlit mo doon?
tapos na namin galing sa Eskinita Lane.
So, ay guys,
Ay, di ko marinig. Ayun. Saan tayo? May silaw siya.
saan masaya?
Ay, dito masaya.
Teka naman kasi.
Ano? Okay ba?
Okay.
Okay ba?
Nakakainis.
Ready? First time mo ba to? Dito nakapunta? O sa bagay, 13 kasi ito guys eh. Hindi pa siya nakapunta dito. Isang beses siya nakapunta dati.
May shoot. 4 years ago, 4 years ago.
Nag-shoot kami 4 years ago. Yan, yung first meet namin.
First meet namin yun.
So, hindi first time niya makapunta sa 13. Pero, ano, sa SM lang, di ba?
Na, nag-shoot dun sa likod ng SM.
Nag-shoot. Meow.
Meow.
Meow. Meow.
Ang ganda.
Huh? Ano? Ba't ganyan reaction mo?
Oh, parang, yes. Ay.
Yes.
<laughs>
<laughs> Ay guys, nag-yes. Nag-yes.
Joke lang.
Nag-yes ka pala sa kaibigan mo?
Joke lang.
Yes, I do daw oh. Ayan. Charan! Ang romantic. Ang romantic naman. Ang cute. Hmm? Ano sabi mo? So, ito lang yung kaya ng ano? Lemon.
Ay.
Okay. Oh, yes! <laughs> Yes pa rin yung sagot. Yes pa rin. A reaction. Ang cute. Guys, pakinggan niyo yung music na pinlay nila.
Bigla nagtugtog eh.
Narinig niyo ba? Ang ganda ng kanta, di ba? Sige po.
May ang ganda ng kanta.
Ang ganda rin ng kaharap ko.
<laughs>
Yay!
Kainis.
<laughs> Di ba? Yeah. Makikita ulit kami ni Miss Siopao. Ha?
Eh, ang ganda.
Kakaganyan niyo sa amin pag kami nagka-developan ulit. Malay mo. <laughs> Uy.
Ikaw lang inis.
Hinga. Wee! Ay. Oh. Sweet. Ay. Ang ganda ng kadate ko, guys. Paldo. Ano yan? Ano tawag din siya sa kanya? <laughs> Naswerteng kumag. <laughs> Naswerte. Ano? <laughs> Boom. Ayan, may mga supportive akong tropa. Baka daw maligaw ako eh. <laughs> Baka daw manligaw ako eh. Di ba manligaw? Lumapit ka nga. Halika, halika, halika. Halika, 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 halika.
Eh, hindi talaga aabot.
Hindi kita yan. Ayun oh. Ang anong gulo kasi? <laughs> Bug. Hi. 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 EA nga pala. Angelica?
Oo.
Kayo po yung nasa 7-Eleven? Ang ganda niya naman.
Ay.
Ay, wait lang. Ay, kasi yung buhok mo, ano? <laughs> Yan, tapos na.
So, guys,
Na-enjoy namin ang moment namin together kasi, ayun. Hinanap niyo pa rin talaga kami, no? Na-miss niyo. <laughs>
<laughs> abangan nyo.
Oh.
Abangan nyo. Yun lang.
Yan, ang bonding ng mag-friends. Now.
Ewan ko sa'yo.
Malay mo naman, di ba? Kasi, malay mo, magustuhan namin.
Hulog kami ulit sa isa't isa. Di naman malabo yun eh. Tapos tayo kami magkasama. Malay mo naman. Ngayon nag-enjoy muna kami. So, marami pa kaming video na magkasama kaming dalawa.
Yeah. Kaya abangan nyo guys.
Tayo nyo na lang.
Tayo nyo na lang.